Ayan mga idol, nandito po kami sa may uh, papuntang Tagaytay po, sa Cavite po. At namimili po kami ng baka. Ayan kay Kuya. Dito po ako, suki, ako'y uh, suki nito. Sariwang sariwa, pangatlong baka na to. At kamura-mura po ng baka dito. Ay bumili ako ng uh, pampulutan, at saka laman, at saka mga balat. Ay mura-mura lang po. Ay dito na kayo pumunta. Kung kayo mapapagawi dito, ay papunta kayong Tagaytay, ay kinakaliwa ito. Uh, shout out Kuya Bobby at saka Kuya Edwin, maraming salamat at ako'y nadagdagan pa. Ang sarap ng kain ko, ang sarap ng ano ko, sariwang sariwa, lasang gatas sa mga baka dito. Ayan po. Dito po ay makikita nyo ay wala pa siyang signboard dahil una-una hindi pa naikakabit. Pero may palatandaan po tayo dito para makikita nyo po. Ayan po, ang sipag po ni Kuya Bobby, no, tsaka si Kuya Edwin po, masipag. Ang dami po namimili dito. Mga kantina. Tsaka mga ano, tingnan nyo mga baka, sariwa, pulang-pula po. Amoy gatas talaga. At uh, tinitiyak ko dito, eh hindi kay lugi. Yung halagang isang libong binili ko dito, nagdagdag pa si Kuya. Maswerte. Maraming